Hello guys, good morning, good morning. It's another vlog today guys. This destination namin ngayon guys ay Boracay di Cavite. Along Ternate lang kami dadaan sa pa Ternate na way guys, kasi maganda dito guys ay sulong-sulong kalsada at hindi gaanong matraffic guys ang aming dinadaanan dito. Kaya maganda guys, malamig pa, maganda kalsada at walang gaanong lubak-lubak. Kaya ito po, papunta kami ngayon way ng Ternate, Cavite pa Boracay. Ito po ay matatagpuan natin dito guys sa part ng Ternate at Maragondon. So ayan guys, nandito na po kami sa Cavite di Boracay.
Anong lugar to, Lods?
Dito.
Oo.
Cavite di Boracay.
Ah, ito.
Ano pa ng Ternate?
Sakop.
Yun na nga po guys, no, papasok na po kami sa entrance. So, siyempre, di mawawala kasama ko yan guys, si Botyok, ng kanyang misis, no. Hindi pa nakakaalam, si Botyok the Great. Vlogger din natin yan guys. Pa-subscribe na lang po. Okay, kasama natin siya dito guys sa rides na ito. Yan guys, may yan lang sila Botyok.
Fill up ka na. Sino pipill up ba?
Ay si ano.
Anong gagawin?
Oh, Butchok, anong gagawin natin?
I-fill upan lang.
Di, oh, dito pangalan mo.
Ah, waiver.
Ikaw lang dito tapos sa likod kaming tatlo.
Okay, sige, sige.
Ah, ano daw yan? Para saan?
Para makapasok tayo.
Waiver ba?
Waiver of loss, mga ganyan.
Oo.
Sige, waiver of rights.
Para makapasok tayo.
Ah,
Waiver.
Waiver of rights. Halika dito.
Tapos, sinabi ko, di na tayo mag-cottage. Sabi ko, oo, pwede.
Pwede daw.
pwede.
Oo, tatag.
Oo.
<laughs> Kasi mahal yung cottage.
O, alas 8 na.
100 lang entrance.
Ma!
Yan guys, pag papasok, kailangan mayroon tayong pipil upan na
Oo, pwede. Yeah. Waiver.
Ayun na.
waiver para for safety.
Hani ba ni siya nga?
Ba't hindi mo kasi inon to?
Naka-on yun eh. Imo man gagi.
Oh. So,
Ayan na, nauna.
Ayan na, sige. Ayan na.
ayan guys. Pipil upan natin para
Ayan, meron tayong pipirmahan dito. Ano daw, hindi ka daw pwedeng umuwi pag wala kang dalang
sa mga oh. Tsaka kailangan daw mga artista lang ang pumipilled up dyan. Yung mga mukhang artista ay.
mga artista lang yan, mukhang artista lang ang pinapapil up dito. Kaya yung mga hindi
Oo.
Kailan yung wag na.
mukhang artista, tabi-tabi muna <laughs> kayo.
<laughs>
Yan, anong oras na? Alas 8.
Kailangan.
8 F I
Ayan guys, ganda.
Sarap ng init, no?
William Toran.
At ito na guys, ang bumungad sa amin dito. Walang ka bato-bato, no? Wala kang makikitang malalaking bato sa may tabi ng dagat. Doon lang sa gilid guys. Sa may tabi ng pangpang yung mga ano, may mga bato. So dito talaga guys, buhangin. Ayan. Kayo ng 100 pesos lang per head doon sa may entrance ng gate kanina na pinasukan namin ng motor. Doon po magbabayad. Tapos papasok kayo worth 1,000 yung mga cottage dito. O, di ba? Sulit na sulit. Kaya, ano pang hinihintay nyo guys? Mag-tour around the world na kayo. Wow, ang sampisaw guys. Lalo na sa lugar na ito. So kami, dahil hindi kami nag-cottage, sa hanap.
No,
Tayo.
Ha?
Doon tayo.
Dito guys, oh. Yan lang yung ano, kagandahan dito kasi di siya mabato. Grabe guys, oh. Ayan sila Butyok kasama namin guys. So ay, dahil hindi kami nag-cottage at naisipan namin guys ng mga gagamitin naming banig. So ang ginawa namin guys, ayan, plywood na pwede namin gawing pinakapatungan ng aming mga gamit guys. So nakaka-excited na maligo. Ang linaw, grabe. So mamaya liligo na rin kami. Inuupuan namin, ito na po yung aming so dito kami pumisto, kahit saan pumisto guys. Basta komportuhan nyo, pwede kayo pumisto dyan. Kahit saan ka gandahan mo na lugar, sige, pwede ka. May tent ka, pwede dito guys. Meron kayong tent, pwede dito kung saan mo ilagay yung tent. Mga magjowa, magpamilya, barkada. So ilang hakbang lang, dagat na. So tubig niyan pag mag high tide na guys. So napakaganda dito. So sulitin natin guys ang adventure na ito. Stay tuned lang kayo guys. Mga 1,000 siguro or kulang-kulang.
Ngayon, pwede na nilang inopen na nila sa mga tao para
Dito guys, so ayan o, manok lang kami ng papag. Wala kasi kaming sapin. Ito lang ginamit namin banig.
Sino kaya may-ari nito?
Oh. Sulit na sulit guys kasi walang bayad.
Biruin mo naman ng araw
Okay, hindi na kami nag-cottage. Ayan guys.
nadaan.
100, 100, 100, 100 na lang yan.
So ayan yung mga ibang naliligo.
Bata at matanda pati.
Yan doon, oh. Malalim yan guys, doon sa may ano, sa may gitna.
Oh, ang sarap talaga. Parang ang ganda kunin, ano?
Ito na naman guys, buhat man na namin ang aming latagan na plywood. Ayan. So lipat, hanap na naman kami guys ng magagandang mapipistuhan. Ayan, buhat-buhat lang. Pinakalatagan dito guys sa baybayin. Ang pisto ay ano siya, hindi siya pantay. So lumipat kami dito, ang limpa.
Diyan kayo mag-TikTok. Wow, ang ganda!
So yun po yung maganda dito guys.
Ganda na, di ba ang ganda dyan?
Lang guys, ang tanawin napakaganda dito. Mabuhangin, kahit hindi ka magsapatos. Maganda.
Ay, dapat pala nagharap.
Ang ganda ng buhangin. Dito, be. Dito banda. Guys. <laughs> Grabe ang buhangin dito, guys, oh. Wala pa ako sa dagat niyan.
<laughs>
Buhangin pa lang to, guys. Pero parang may Toblerone dito.
Ito bula.
Mamaya na tayo magpadagat pag wala nang init.
Okay. Alam mo guys, ang kagandahan dito, pag hindi kayo nagka-cottage, solo nyo yung lugar. O, di ba?
Hindi kami nag-cottage, guys. Ayan, entrance lang binayaran namin. Tapos dito na lang kami naglatag at ito, natsimpuhan naman na may nakita silang ano ng plywood. Ayan o, ginawa naming sapin dito sa may buhangin. Okay guys, thanks for watching. <laughs>
Cavite, ano tawag dito?
Panggabi papunta doon, be, dali, be. Ayan.
Ano, ano na yan?
Mm.
Tingin.
Mm.
Oh. Mm. Mm.
Nga, nga, malaki.
Mm. Mm. Mm.
Nakabidyo naman. Yung likod ng kamera.
Dapat likod.
Yung likod parang kamera.
Mm. Yeah. Ang return. Eh, zombie na. Oh. Bangon. Ba, returns. Oh, ba, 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 ba. Oh, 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 oh.